So ayan mga kadagat, magandang araw po sa inyong lahat at welcome back po muli sa aking channel. So ayan, so bali mamamana po ulit tayo mamayang gabi mga kadagat kahit na medyo malakas yung amihan dito sa amin. So dahil nga malakas yung amihan ay malabo rin yung dagat dahil gawa ng medyo malalaking alon. Pero kahit na ganun pa man mga kadagat ay susubukan pa rin nating mamana mamayang gabi para man lang makadali tayo ng kahit kunting pang-ulam. So ayan mga kadagat, sana po ay samahan niyo po ulit kami mamayang gabi. So ayan, abang-abang na lang po.
Ayan, welcome back po mga kadagat sa ating panibagong video. So ayan, ito yung unang nakita natin. Isang kukok kung tawagin sa amin yan. Ayan, napakagandang tingnan niya. Ayan oh, grabe. So madalas natin itong makikita mga kadagat na andito sila sa buhanginan. So kaya nga pala tinawag sa amin yan na kukok dahil ay ang boses niyan kapag tumutunog ay kukukukukuk. Kaya ayan, kukok ang tawag sa amin yan. At hindi rin natin huhulihin yan mga kadagat dahil sa hindi pa ako nakakain yan. So ewan ko kung nakakain ba to sa ibang lugar. Pero eto, sigurado ako na nakakain yan. Patay kang isda. Kaso ayan, pang-ulam na rin yan mga kadagat dahil sa napakaalon ngayon kaya mahirap tayong makahanap ng pangbenta. Tsaka medyo malabo rin yung dagat. Pero kahit ganun pa man ay eto, nakakita tayo ng pangbenta. Ayan, napakalaking bagulan. Ayos mga kadagat, kahit na maalon ay swerte pa rin tayo dahil nakakita tayo ng mga lagpas 3 kilo na to. Ayos mga kadagat. At sulit pa rin yung dive natin ngayon. Tapos ang maganda pa dito mga kadagat ay eto, nakakita tayo dito ng pinsan ng mamahaling isda. Ayun oh, nakadikit siya sa bato. Patay kang isda ka. So ayan, swerte na to mga kadagat dahil pang-ulam na rin natin yan. Isang baraka kung tawagin sa amin yan. So ayos, pang-ulam na rin yan. Tapos eto pa mga kadagat, nakakita rin tayo dito ng ayan, isang alimasag or lambay kung tawagin sa amin yan. Pero medyo maliit pa kaya pababayaan na lang muna natin yan.
So ayan mga kadagat, pauwi na sana ako dahil sa napakalakas na ng hangin at malalaki na rin yung alon. Kung nakikita nyo ay puros na dagat yung laman ng ating bangka dahil sa pinasok na ng malalaking alon. So kaya pumunta na muna tayo dito sa bandang mababaw para mabawasan natin yung mga tubig na pumasok sa ating bangka dahil malulunod na ito. So ayan, kung makikita nyo ay lumulutang na yung ating mga huli. Lalong-lalo na yung bagulan. Grabe, napakalakas na ng mga alon.
Grabe talaga ang lakas ng hangin. At malaki na rin yung alon mga kadagat. So bali, huminto na muna tayo saglit dito sa mababaw para bawasan yung tubig dahil napakarami na.
Tapos dito nga mga kadagat ay hinihila ko na nga lang yung bangka na sinasakyan ko dahil sa hindi na ako sumakay dahil sa napakalaki na ng mga alon. Malulunod na yung bangka kapag sumakay pa ako. So dahil malapit na rin naman ako kaya ayan, hinihila ko na lang siya.
Kaya! Limasan na ako, pagkulong limasan.
At eto na nga mga kadagat, sayang at di pala natin nakunan ng video ito. Ayan, napakalaki pa naman sana ng napana nating balanak. So ayan, bali apat lang pala yung nahuli natin ngayon mga kadagat. So ayan, mabuti na lang at nakadali tayo nitong malaking bagulan. So ayan, dahil ginutom tayo sa pamamana natin ngayon, ayan, ginawa nating tinula yung mga huli nating isda. Ayan, napakasarap nito ngayon mga kadagat. Ayan. So ano pang hinihintay natin mga kadagat? Tara, kainan na!
Sarap. Tara, kain po tayo mga kadagat.
Lami ko niya.
Tama.
Alam mo rin ni siya kanang kuan. Di siguro ni siya kanang. Ay, oo. Di rin siya kanang kuan.
Di rin siya balanak. Subos ako. Lo, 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 lo.
Tambok.
Kit, parungan ng light dida. Alo, oo.
Ma, 14 na lang sa cellphone. 14. Oh,
Tilaw gyapon isda.
So ayan mga kadagat, baka nagugutom na kayo kaya hanggang dito na lang muna yung video natin. So maraming salamat po sa inyong panunood. God bless po sa inyong lahat mga kadagat.